Siyempre, uumpisahan ko ang vlog ko sa nakatayo. Literal na nakatayo sa bus. <laughs> Nakakaloka, napakatyaga mong tumayo. Sa bagay, maganda ka naman at mabango, kaya okay lang na tumayo ka sa bus. <laughs> Sa sobrang dami kong pasyente ngayong araw na to, hindi na sana ako magbablog. Kaya lang, kating-kati ang kamay kong kumuha at mag-shoot. <laughs> At mamimiss ko yung tawa ko. <laughs> Charot lang, nanghihinayang lang talaga ako <laughs> na hindi mag-vlog. So ayan na nga, nandito na nga ako sa Speedway upang manginain ng napakasarap niyang mga tinapay. <laughs> Pagdating ko nga dito, tapos na sila magluto ng tinapay. At ipapatikim nga sa akin yung bago niyang recipe. At eto na nga ang paghuhusga.
Yung
<laughs> Kakaloka.
Mm. Dumalaw doon.
Ah, ito yung niluluto harap. Ano pangalan nito? Garlic? Huh?
Cream cheese garlic.
Cream cheese garlic bread. Ang harap. Ang harap, girl.
Sarap daw. Ang creepy.
Cheese cream garlic bread. Ang sarap. Kaya na i-upload ko tong video na to, tawa ko ng tawa. Hinahanapan ko ng boses. Ba't walang sound? <laughs> Kakaloka. O ayan, sasabihin ko na lang sa inyo yung mga sinabi ni Bakla. <laughs> Yang tinapay na yan ay gawa ni Tintin. Matatagpuan at mabibili sa may Speedway sa may San Leonardo, Nueva Ecija. Ang tawag sa tinapay na yan ay creamy cheese garlic. Grabe, napakasarap, nakakaloka. <laughs> At natatawa nga ako sa pangalan ng bake shop niya. Char Char Bake Shop. <laughs> Macharot lang anes. Pero actually masarap siya talaga. Lahat ng tinapay na ginagawa niya, ubod ng sasarap. Kasi nga natikman ko nga, libre. <laughs> Pinapatikim niya sa akin yung mga gawa niyang tinapay. At saka yung cheese roll niya, napakasarap. Tinalo nga niya yung lasa ng cake lunch Ken eh. <laughs> Nagsasabi lang ako ng totoo, no? <laughs> O siya, kung gusto niyo matikman, pumunta lang kayo sa may Speedway Gasoline Station sa San Leonardo, Nueva Ecija. Ang alam ko kasi by order. Gusto niya kasi bagong luto na ibibigay sa inyo. O, try nyo na.
Hi guys, kain.
<laughs> Hello! Hindi na sana ako magbablog kaya nanghihinayang ako. Gusto lang, meron akong kuha kanina. Dinire-diretso ko yung pasyente ko.
Ganoon din naman. Hmm. Isinigang ko, nilagay ko dun sa Joram Johafan. <laughs> Charot. Pero ang sarap. Hmm. Tapos yun sa kanya, ayan, ginisa ko sa bawang, kaya lang nilagyan ko ng konting sabaw at gusto nga niya. Hmm, sarap. Hmm, sarap. Hmm.
Kain na na!
Gusto mo ilagay yung ulo, anak ha?
Bawal sip-sipin, di ba?
Mm-mm. <laughs>
Ulo.
So, ilagay mo lang dyan. <laughs> Hmm, sarap. Baka nagluluto, nagluluto pa lang kayo dyan. May kumakain na. Hmm. Sarap ng hipon. Buti lang. Hindi ako na-allergy. <laughs> Hmm. Sarap.
Ano?
Tapos, may sawsawang patis. Hmm. Sarap. Napakainit sa labas. Grabe. Nakakaloka yung init, nakakahilo. Sobra yung gutom ko pag ganitong oras. Eh, paano nga? Hindi nga ako kumakain ng rice sa tanghali. Eh, kaya nagutom na gutom ako. Tapos nung pasyente ko kaya ng tanghali, pagkagaling ko sa sa Leonardo, dumaan ako sa may tapat ng Holy Cross. Eh, maraming mga itlog ng mga pugo, mga ganun doon. Proben, o di bumili ako, kumain ako. Bago ako rumatsada ulit. Hmm. Tapos yun, tinapay nga na kinain ko kila Tintin. Yun, yun lang.
Napunta mo sila Ninang Tintin?
Hindi, Tintin na ano. Sa interior.
Ah?
Sa Leonardo, galing ako doon.
Kala ko si Ninang Tintin.
Hmm, yeah.
Shoutout Ninang Tintin.
<laughs> Shout out mo.
Hmm.
So, three minutes vlog para mag five minutes yung vlog namin. Kasi kapag ka three minutes lang, dadalawa lang yung <laughs> yun na. Kaya pag mahaba-haba, marami. Hmm? Ang sarap! Ang sarap. Ang sarap ng sabaw. Ah, ang sarap. Ah, ang sarap ng higop. Ang sarap ng asin na promise mo. Ang sarap kumain kapag nagda-diet. <laughs> Di ba kapag nagda-diet ka, napaka, yung gutom na gutom ka, tapos kain. Yan. Mmm, sarap. Grabe. Eh, dumami na. <laughs> Kaya natin, four minutes na natin.
Four minutes na.
Oo. <laughs> Ayan. Mmm. Mmm. Harap. Sinisip-sip ko yung ulo. <laughs> At bawal. <laughs> Minsan lang naman, hindi naman madalas. Ano ka madalas, di ba? Mm-hmm. O, ayan, four minutes na. Mmm. Mm, napakaano ko na. Grabe. Ah, mag-thank you ka na. Grabe ka na.
Bye guys. Thank you for watching.
Diyos ko po, ala na yung, ala na yung sabaw.
Hmm.
Nakuha na niya.
Hmm.
<laughs> Okay, bye. Love you all. Mag-iingat kayo. Bye. Mm.